Bata pa lamang kami ni Bongbong. Batid ko na na nagdadrag siya. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. lulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Basa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagdadrug siya. Naalaman ko at ng pamilya, naalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro GOMPA ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. <laughs> Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag -asa. lang ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok. Tuwing ko kumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, mariwana pala. Maghapon sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada. Tulad ng amako. Kinastigo ko ang mga barkada niya. Ang nasirang si Bong Dasa, si Ed Cruz, Inigo, Tony Boy, Sap Anton, alam po ninyo yan. Paano nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo.